Papaalam ako, mag-shopping tayo. Kasi di ba, hindi naman tayo nakapag-shopping. What is she doing?
Nothing. Well, she's just being her usual crazy self.
Hoy! Hindi ko naiintindihan yung sinabi mo. Ang naiintindihan ko lang yung crazy. Alam ko yun, ha? Hindi ako marunong magsalita ng Ingles, pero hindi ako baliw! Ikaw ang baliw!
Really? Alam mo, you should have seen how you look kanina. Kasi kung nakita mo lang yung itsura mo, baka mag-agree ka sa akin na mukha kang ang baliw.
Alam mo, pasalamat ka! Pinayuhan ako ni Lolo Sernan na huwag akong papatol sa mga katulad mo na nanlalait sa akin. Dahil kung hindi, alam mo, kanina pa kita inupukan!
Hmm? Ah, talaga? Ganun. Well, I can't blame you. Alam ko naman na galing ka sa mahirap eh, di ba? Ano ba naman yung mga mahirap? Sa bagay, hindi nga naman lahat sila palengkera. Pero ikaw, alam mo ikaw, ikaw ang may hawak ng korona ng pinakapagkapalengkera. Tsaka kahit magpa-shopping ka pala magpa-shopping kay Lolo Sernan. Tsaka kahit ano pang isuot mo dyan sa katawan mo, wala pa rin magbabago. Kasi mukha ka pa rin cheap na galing sa ukay-ukay.
Tabi nga!
Oh my God.